District itaton kara nga L T O Aklan. Kamusta taman abi toro plastada, uh, especially sa da karon nga pag-release or distribution itaya kara nga mga uh, license plates ba karon nga panyampo sa aton nga pagkasayos gidas man dato nga pag-release, no, itaraya kara nga mga plakas ba karon nga panyampo, especially sa aton kara nga mga vehicle owner, no, sa karon kara nga uh, panyampo. Okay, sige, lang gid may naka-standby sa peka linya rong uh, raya karang uh, District uh, Chief itaton karang L T O Western Aklan uh, District Office sa Banwa Karat Ibajay, si Ma'am Bam Molo Tabella. Ma'am Bam, good morning. Lagi kita makaroon sa Bombo Radyo Kalibo with uh, Bombo Mike Alano. Uh, Ma'am Bam, uh, may dahil ginyagahon.
Mayad nga agahon kimo Bombo Mike and sa imong mga, mga te- listeners and televiewers sa aton nga station. Mayad nga agahon sa tanan.
Mm, okay. Ma'am, uh, una sa inyong part, no, sa especially sa L T O Western Aklan District Office na sa Banwa Ibajay, ah, kamusta man do plastada gun una it pag-release or pag-distribute itaya karang nga mga license plate, uh, Ma'am Bam?
Um, so every so far, uh, sige-sige ro amon nga plate distribution because that's our priority ngayon at L T O nationwide. So as you can see, ro amon nga office ay naga town to town kami, may mga series of plate distribution kami sa mga municipalities in Maygaor. So recently, kahap, um, nung Saturday, we just finished sa Tangalan for the second time, second round, and it was uh, record-breaking talaga kasi for one day, naka-release kami one thousand eighty-four for, sa, for one day only sa Tangalan.
Baw?
And may mga series kaming schedule sa Nabas on bukas, second round na namin yan, and sa Ibajay for the third round sa Friday.
Oo.
Ginabalik-balikan namin do mga town na ako niya, yes, sa ako niya area of responsibility.
Oo. Ra- Rayang mga plate number nga ma'am, license plate gina-release naton. Ano ra ana tatanan it uh, motorcycle da or may una man sa other uh, vehicle, ma'am?
For now, motorcycles muna amon nga ginapalagtag, pero may amon man nga ginatao sa office nga mga um, para sa U V, sa mga utility vehicle. Pero amon nga gina-outreach ay sa motorcycles, and at the same time, yung mga old plates, sir, yung mga green plates dati nga twenty fourteen, yung mga yellow plates, and yung mga seven-digit abi, ginabayluhan na natin standard nga six-digit plate ngayon.
Mm. Mm. Mm.
So that's why medyo abo ra amon nga distribution ay tanan kita dapat six-digit plated na nationwide.
Oo. Oo, so tag mga luma karon niya tag maisot imaw, hindi ta pwede gid ron, dapat mabayluhan gid tag bag-o karon nga plate nga mabahaw imaw, ma'am, six digit.
Yes. But yes, mga color green ngayon, mga existing pa, yung mga yellow na mga for hire tricycles, ag yung mga seven-digit dati nga black and white, di ba may amon pang seven-digit dati, bayluhan namon doon ngayon, it's six-digit na.
Mm. Mm. Mm.
As you can see, yung mga bigger, bigger plate na bigger font.
Oo. Ah, since nga nag-umpisa kamot release, ma'am, karon daya, I think mga pilang weeks gid man, mga manot abo na gid man totally ro na-release naton sa inyong district, ma'am.
So far, as of yesterday, naka eight thousand eight hundred motorcycle plates na kami na issue iya sa second district.
Mm.
For that figure, eight thousand eight hundred na kami and, and ongoing, ongoing until now. Every day.
Mm, mm. Okay. As bali ano ma'am gina-cater nyo sa second district ang gid or ga-cater man kamo from other district or from other island dahil sa nato ibang isla man ay magapit na sa sa Western District naton medyo iya man katon naga-transact, uh, Ma'am Bam?
Oo. Open po kami, sir. Ang office namon open para sa tanan as long as Region six ro aton nga motor vehicle first registration.
Mm. Mm.
Kahit open kami kahit sa first district, yung iba nga ni may mga northern iya pa sa may Antique part dati ngayon.
Mm.
And may mga go walk-in, open kami.
Mm.
And also, nagatao man abi kami other regions ngayon, pag mga twenty seventeen and below nga mga registration ng motorcycles, ga-accept na kami ag na uh, kami lang gatao kahit other regions. Basta twenty seventeen and below lang.
Oo. Pag-abot sa mga walk, uh, walk-in, ma'am, uh, mga ga-average kita ta pila uh, so far as of this time ag taraton sa kasagsagan gid, mga pila ro ga-average kita per day sa pag-release it mga license plate?
Per day kami, nag, noong mga August, ga-average kami three hundred a day. So ngayon, medyo nagtutawhay, ga-average na kami mga two hundred.
Mm.
Kasi naga-town to town, abi kami, sir, as you can see sa amon niya mga outreach.
Mm.
Kahit sa Boracay, nag-agto kami kada Sabado.
Mm.
Kasi may amon nga outreach with motor vehicle renewal, registration renewal. Ginasabay man akon karon kada Sabado ro amon nga plate distribution. Ka-issue man kami plaka to kada Sabado sa Boracay up to December yan. From June to December.
Oo. Oo. So, uh, manot abo pa ma'am, ro target natong inog release o manot abo pa gid ro habilin naton nga plaka kinahanglan mai-release gid naton sa mga vehicle owner, ma'am?
For now, hindi abi namon ma-quantify gid kung ano pa kasi the mga first registration abi nga ron hay sa Region six gin gin transact first registration.
Mm.
So open kami kasi kahit Region six new registration unit, hay pwede man kami magtao. So basta as long as may gaagto nga kliyente and we are doing this as fast as we can kasi basta dumating na anytime yung memorandum na no plate, no travel policy.
Mm.
That's why hindi lang kami double time, triple time kahit Sabado, sometimes may linggo holidays, open kami, gaagawa kami.
Mm.
And for now, abi sir, for mandate ni A S E C, so ga-, going down to barangay na kami from started last week.
Mm. Mm.
So amo ni obra mo, may plano kami ngayon, si Director, may order kamon nga, we will go down to barangay. So from this week onwards, magpapadala ako ng letter sa mga barangay captains for those na hindi makaagto sa among outreach sa among opisina, magpapa-collect kami Na lang sa barangay nanda itao, and then magsa-schedule kami kung kailan namon pick up on.
Mm. Mm.
And then, kunin namin, ag mag-assign kami plate, ibabalik namin sa barangay, to barangay captain or any highest official na mag-receive. Kumbaga, sanda ma-receive sa transmittal na uh, endorse na sa kanila para no wala na rason yung mga wakasayod, wa, what oras mag-agto, may mga trabaho.
Mm, correct. <laughs>
So, this week we are starting that na magpapadala ako ng letter from today, today actually mag-start.
Oo. By the way, ma'am, uh, ro iba before nag-isaga dayo, ano ro requirements uh, pag-abot sa pag uh, buo nanda daya kara nga mga license plate? Agro iba abi ma'am, uh, di ba may una nga mga unit nga gin transfer transfer or iba ginbaligya nga wa pa ta gin transfer totally ro papers ro, ro pangalan ta sa papel ay tag sa mga first owner ta.
Mm-mm.
Ano ro plastada karon?
Mm-mm.
Pwede makabuo ro kung sino ro aktual nga uh, owner sa makaron? Ano ro plastada naton karon, ma'am?
Yes, sir. Um, for now, um, excuse me. O R, a photocopy of O R C R lang, napangayo namon, photocopy of O R C R, valid I D, and your contact number.
Okay.
Dapat may contact number. And if if you are not the owner, just attach, pwede man mag-attach ka mo ano, um, deed of sale if na-transfer na sa'yo, or if ang kukuha ay hindi ikaw, magtao ka lang authorization letter.
Mm. Mm.
Pero kung immediate family man gani, gina-issue man namon as long as may I D nga naka-attach para for ease of doing business, mapadali ra amon nga pag uh, distribute it plaka.
Mm.
So as easy as that.
Mm. Mm, okay, at least ay klaro no sa aton <laughs> sa iba naton yung mga kaigmanghuran. So wa pa gid man, wa pa man it kwan ma'am no, memorandum raton niya central office nga uh, kung saan kita maumpisa sa hugot gid implementation it no plate no travel policy so far makaron.
So far wala pa man. So kaya um aim at abi nato opisina namon hay uh, i-try namon yung ubuson ta natin panaora kasi may may ano si A S E C na for Region six dapat at least nakaganito eighty percent or ninety percent na ma-issue.
Mm.
Maybe that's the time. So ngayon kaya ta, kami tanan kahit yung mga sa buong Region six pati sa mga malls nag-open kami, open gabuligan kami kahit sa mga malls ay bulig man itao.
Mm. Mm. Okay. Uh, by the way, by the way, ma'am, uh, other services naton una, just like mga renewal uh, sa driver's license, kamusta ro pa naton una, ro process, kamusta ro ro sistema naton una uh, sa pa naton uh, Western District?
Yes, ako na sa L T O Western Aklan. So for amon na services offered pa lang abi ngayon, sir, is um, issuance of student permit. Wa pa kami at license renewal and new license dito.
Ah, okay. Mm.
So student permit, motor vehicle registration, and law enforcement, meron man ako niyan. And may mga outreach program kami sa Boracay every from June to December.
Mm.
May outreach program kami every Saturdays for the processing of the motor vehicle renewals at mga taga-isla para di sila mag-agto sa opisina nakon.
Mm.
So kami yung gaagto ito kada Sabado. At the same time, hindi lang kami ga-process the renewal registration, also processing of e-trike registration transactions and plate distribution. Sige-sige among panao kada Sabado, ginasabay para all in one ang lakad. And we also accept miscellaneous transactions dito sa office, sa office.
Mm. Mm. Okay. Sige ma'am, last lang siguro imo lang nga maitugyan sa aton nga mga uh, motorista uh, in behalf itaton kara nga Western District basi sa mga wa pa gid nakabuhi anda nga license plate ag may mga concerns anda nga registration uh, in behalf itaton nga uh, Western District. Uh, go ahead, ma'am.
Yes, um, um, sa, sa second district, welcome kamo sa L T O Western Aklan. Sa mga wala pa mga plaka, don't hesitate mag-agto sa opisina namon. Please um, follow our Facebook page, L T O Western Aklan District Office, Ibajay. Kasi may mga scheduled of outreach programs kami kung saan kami kaagto, nga mga municipalities, barangays, para kung saan kayo malapit, pwede kayo pumunta kung hindi kayo makapunta sa office. And um, mga sa mga uh, plates nga gagakuha ay um, kahit saan, open po ang opisina namin, kahit hindi dito sa office namin, region-wide, nationwide, ay uh, sige, sige, among panagtag plaka.
Mm.
Thank you so much.
Mm. Okay. Thank you again, Ma'am Bam, ha. Sa uman, uh, good morning.
Thank you. Thank you, Bombo Mike.
Okay.
Morning.
Thank you so much ha, sa aton kara nga L T O Western District o, sa Banwa kara it Ibajay. Okay, sa tayo pagpadayon na ginyamang ay pasudlon tanay ro raya ako sa tayo pagbalik. Oo, ay pasudlon tagon daton kara nga Senate Blue Ribbon hearing. Ah, pangaywa nga.